Punta na naman tayo magpakain ng baka. Araw-araw, ito ang routine na trabaho ko. Ganito ang sa paligid namin. Bundok. Bundok dito sa amin. Na, ayan yung ano. Diyan ako magpapakain ng baka. Ayan, may dalawang, ah, may mga aso dito. Chinduke ito, oh. Doon. Doon yung ano namin, doon banda yung bahay namin. Ayan. Bundok-bundok dito sa amin. Dis, dito sa Jeollanam-do. Muan, ay, oh, Muangun Mongtan yun. Ayan, daming ano, bundok-bundok. Ayun. Magpapakain na ako. Ayan, dito nilalagay yung mga tae nila.
오늘은 청취자 백재열 씨가 뉴스에서 듣다 보니까 손흥민 선수로 인한 경제 효과가 자동차 몇만 대 수출과 맞먹는 이조 원 정도라고 하던데 그게 정확히 왜 그런 계산이 나오는 겁니까?
Pag nagpakain ito, itataas ko ito para maipit yung
손흥민 선수가 번 돈은 그냥 다 외국에 남는 것 같기도 하고 그냥 손흥민 선수 혼자 열심히 돈을 버는 것뿐인데 그게 왜 경제 효과가 그렇게 크다는 건지요?
mga ulo nila, hindi sila makalabas. Ayan, hindi na, pag nilagay nila yung mga ulo nila dyan sa butas, hindi na yan sila makalabas.
이런 질문을 보내오셨습니다. 어, 뉴스 검색에서 손흥민 경제 효과 이렇게 검색해 보시면 어, 뉴스를 할 때는 이조 원이라는 분석도 나오고 육천억 원이라는 분석도 나오고 그렇습니다.
Ayan. Ayun, may dalawang maliliit doon.
여러분도 아시니까 그거 보시는 건데요.
Tapos, ito naman yung,
어, 우리 이렇습니다.
ito yung ano, may natira noon na ano, daming nag ano, nagtae sila.
하루에 하면 한국에 대한 원 정도고 그러면 경제하거나 한국에 외국에서 거 아니냐.
Parang na-COVID din. Ito natira. Mga ano ang namatay eh.
그게 아마 천억 원 어치가 좀 더 시작하는 것 같다.
Sayang, mga lima.
이런
Ganito na sana kalalaki yun, sayang. Kaya lugi.
그럼 이조 원이라는 게 뭐라고 하냐면 육천억 원만 더 벌어들이면 딱 육천억 원만 더 벌어.
Yan. Doon, hanggang doon.